Nasa kabilang linya po natin ang General Manager po ng uh, Philippine Ports Authority o P P A, si Ginoong Jay Santiago. G M uh, Santiago, magandang uh, morning po. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three, Drew Nacino po at Judith Estrada Larino.
Magandang umaga po, Sir Drew at Ma'am Judith, at magandang umaga din po sa lahat ng nakikinig sa atin ngayon.
Opo.
Good morning po. Salamat sa pagkakataon, Sir Jay, ha?
Yes po, good morning po.
Salamat po, uh, Sir Jay, sa inyo pong uh, pagpapaunlak. Sir Jay, ano na pong uh, status nitong mga bigas ho na ito? May tanong lamang ho namin, gaano na ho ba katagal ito uh, na nakaimbak?
O kailan pa nila natuklasan, ano?
Baka hanggang kailan pa ba yan, uh, Sir Jay?
Oo.
Well, iba-iba po, Sir Drew, yung uh, dwell time po niyan, yung tinatawag kung gaano na po katagal na yan ay na-clear po ano, at
Ah.
Mm.
na-release ng Bureau of Customs.
Opo.
So meron po tayo dyan na pinakamatagal po sa listahan po natin ngayon nasa two hundred seventy-five days. Meron pong mga one hundred ten days at meron naman pong uh, ano po, no, less than ten days, ganun po.
Naku.
Uh, iba-iba po siya.
Mm, okay. So, yan po ay mga imported, ika, di ba? Kumbaga, hindi na uh, binalikan ng mga consignee, uh, Sir Jay.
Consignee.
Uh, na, yung mga consignee, ano nang nangyari? Nasaan na sila?
Well, either po, yung iba po dyan siguro napakatagal na, hindi na po binalikan. At uh, yung iba po dyan, which is karamihan, ay pinapabayaan muna po ng mga consignee na manatili muna sa terminal natin bago po nila i-pull out.
Mhm.
Ano?
Aha.
Uh, ganun po yung sitwasyon natin dyan ngayon.
Oh, so possible ang sinasabi ho ninyo, maaring uh, iniipit nila, hinihintay muna tumaas yung presyo, Sir J, uh, G M?
Well, may mga ganyan pong ano, no, may mga ganyan pong uh, report po sa atin. In fact, uh, sa mga nakaraang uh, panahon po, no, ng mga nakaraang taon na nagkaroon din po tayo ng uh, pagtaas ng presyo or may kakulangan po sa supply ng bigas. May mga report po tayo diyan na sa loob po ng pantalan na may mga pagkakataon po nga napakatagal po bago mag-pull out, ano, yung uh, mga import, yung mga importers po natin ng mga importasyon ng bigas nila.
Mm.
At matitrace naman po doon sa movement po nung uh, paglabas ng mga kargamento ng bigas na matagal po, halimbawa, uh, hindi walang movement and then uh, biglaan po may bugso na biglang uh, uh, bultuhan po yung labas po ng uh, ng mga importasyon or kargamento ng bigas, ano. So na-validate po yung uh, report po nat yung mga nire-report po sa atin na maaari pong nagagamit po ng mga ibang uh, importers yung pong pantalan natin para pagtenggahan po nung uh, mga ini-import nilang bigas for uh, the following reasons.
Mm-hmm.
Number one, mas makakatipid po sila dahil mas mura po yung storage fee natin sa ano po, no? Sa pantalan kumpara po sa mga pribadong warehouse.
Mm.
Number two po ay uh, kasi ho pag nailabas na yan sa mga warehouse at hindi po nila nilalabas sa merkado yan, vulnerable po yan o prone po yan sa inspection ng uh, Department of Agriculture at Customs at maaaring maakusahan po
Opo.
Hmm.
silang hoarding. Samantalang pag nasa loob po ng pantalan ay maaari pa po nilang gawing excuse yan na hindi pa po nila na nakukuha mula sa terminal, ano? At uh, pangatlo po ay uh, ginagawa, ginagamit po nga sigurong pagkakataon na iwan muna po yan dyan hanggat hindi po maganda-ganda o mataas ang presyo po ng
Presyo.
Naku.
bigas sa merkado.
And speaking of uh, inspection, mag-i-inspection daw ang Department of Agriculture, G M.
Mm.
Well, wala pa pong report sa amin, ano? Ang uh, alam ko po, simula po nung ating uh, nag-inspection po tayo ng Huwebes, ay uh, wala pa naman pong, uh, sa, sa amin
Advisory.
Advisory.
po, uh, sa report po namin, Sir Drew, Ma'am Judith, na
Opo.
Opo.
nagsagawa po ng report ang Department of Agriculture, ano? Although, sa ordinaryo pong proseso, bago po i-clear yan, ay dumadaan po yan sa Bureau of Plant Industry, ano? At uh, inaasahan po namin na dahil sa pag-inspection nilang yon, ay alam po ng Department of Agriculture yung pong uh, volume at saka yung pong uh, tagal ng pagpasok po ng mga
Mhm.
Pati customs.
importasyon po dyan sa mga terminal natin. Pati customs po, yes.
Oh.
Mhm. So, dun na malalaman talaga. Pero may mayroon naman ho kayong mga info kung kanino kung sino ang mga consignee niya na G M ano?
Sino-sino ba?
Opo, dyan po sa eight hundred eighty-eight po na containers, dalawampung, dalawampung consignees lamang po yan.
eight hundred eighty-eight?
Ah, dalawa lang.
Dalawa lang yan?
Dalawa, dalawa po, twenty.
At twenty. Okay, twenty.
Dalawampu, dalawampu.
Alright.
Dalawampung consignees lang po yan.
Mm. Twenty consignees lang pala.
Uh, twenty consignees.
Sa eight ha around nine hundred na na ano, container
Eh, nine hundred
Na containers po.
vans, oo.
container vans. O, so hindi, uh, sinasabi kasi ni ano eh, Secretary Kiko, uh, Kiko Laurel, eh, yung dyan sinisisi ika eh, yung ano, kaya mataas pa rin daw <laughs> ang presyo ng bigas kasi daw may port congestion, G M.
Naku, mm. Presyo.
Anong uh, reaksyon nyo rito?
Kaya nga po, Sir Drew, kaya nga po, Sir Drew, Ma'am Judith, tayo po ay ano po, no, nag, uh, nag uh, reach out po sa mga kababayan natin para pabulaanan po yung report na yun, ano.
Mhm.
Mm.
Uh, kasama po natin last week yung mga kasama natin sa media at pinakita po natin ang kondisyon ng terminal natin sa dito po sa Manila.
Yes, opo.
Ito po kasing terminal po natin sa Manila, ito po dalawa, yung South Harbor at saka yung uh, Manila International Container Terminal. Yan po ang mga pinakamalalaki po nating terminal kung saan pumapasok po yung mga imported na mga kargamento, no? Halos seventy percent po ng kargamento ng buong Pilipinas dyan po dumadaan.
Mm.
So, uh, pinakita po natin sa kanila na wala naman pong uh, port congestion, and in fact, ang pinakita po natin sa kanila, kung ang pinag-uusapan ay uh, supply ng bigas, eh yan nga po, eight hundred eighty-eight po dyan, ang cleared na ng customs, maaari na pong kunin ng uh, mga consignees po, pero hindi po kinukuha, ano?
Yun. Mhm.
At uh, yun lamang nga po ang uh, ano din natin na hindi po natin malaman kung saan po nanggagaling yung uh, yung yung uh, balita o yung report na meron pong court, port congestion, Sir Drew, kasi ang uh, port congestion po na na-experience po natin dyan po sa mga terminal po natin, ang pinaka, pinakahuli po niyan in twenty fourteen, twenty fifteen pa po, simula twenty sixteen hanggang sa ngayon, eh wala naman po, nasa seventy percent na lamang po yung yard
Mhm.
Mm.
utilization natin, which is
Mhm.
Mhm.
optimum po, no? So kaya po gusto po namin na uh, sa panig po ng P P A na mabigyan linaw po yan at nang uh, hindi lamang po yung mga kababayan natin, pati po yung mga decision makers ay magkaroon po ng uh, sapat na impormasyon kung saan ba talaga nagkakaroon ng problema at bakit ganyan po kataas ang presyo ng bigas uh, ng, sa merkado po ngayon, at ganyan din po yung kondisyon ng uh, supply po ng bigas sa ating bayan ngayon.
Mhm, mm.
Mm, mm. Okey na nandiyan na rin naman kayo, ah, G M ano. Oh, ano bang mga paghahanda because sa ah, Christmas season na, eh, inaasahan talagang bulto raw yung oo, yung mga shipment na darating 'no, sa mga, ah, malalaking pantalan po natin.
Oo. Bukod sa mga container na magdadatingan.
Ano ho bang, ah, mga contingency natin, contingency measures natin kaugnay nito, G M?
At siyempre mga pasahero din.
Ah, siyempre, oo.
Opo. Yung unang-una po doon sa mga kargamento po, no, lalong-lalo na po doon sa mga kababayan po natin na nagpaplano pong mag-import uh, ng mga either mga kalakal po or yung mga personal nilang uh, mga orders galing po abroad, ano, na sana po dahil uh, ine-expect po natin yan na heading towards the Christmas season hanggang Chinese New Year po ng uh, mga Pebrero, ay uh, ano po yan, tumataas po yung utilization natin at yung dami ng kargamentong pumapasok to as high as ninety-two percent po.
Yes.
No, yun ay pinakamataas po historically na na experience po natin, na maaari po sigurong i ano po nila, i-coordinate na po nila sa mga freight forwarders po nila, no, sa mga brokers nila,
No, taas, ah. ninety-two. Mhm.
Mhm.
na maaga na pong magayak yung mga kargamento galing abroad papasok po dito sa Pilipinas para hindi po makipagsabayan Uh, doon po sa bugso po ng mga importation pagdating po ng mga November at ng December po, ano.
Mhm.
Mhm.
Uh, katulad po ng ibang ano sa larangan po ng uh, pagbabiyahe o yung uh, pa, sa ano mo pagbili po ng mga mga bagay-bagay o gamit, mas maganda pong maaga na po ang uh, preparasyon kaysa po sasabay po tayo doon sa last minute kumbaga, no.
Opo.
Uh, that is one thing. And then sa mga pasahero naman po natin, kasalukuyan po natin, Ma'am Judith, Sir Drew, na tinatapos po yung uh, yung pong uh, mga bago nating passenger terminal building, pati na din po yung uh, rehabilitation po ng mga passenger terminal buildings natin, ano, para bilang paghahanda po sa uh, unang-una po dito sa pagdating po ng Undas ngayong katapusan ng Oktubre.
Opo. Ay yes, oo.
Oo, may undas pa.
Opo.
Undas pa, mm.
At sa ano po no para sa ano po bakasyon sa Kapaskuhan, uh, handa naman na po yung mga terminal natin po diyan, ano.
Mhm.
Uh, in fact, maski po ngayong mga nakaraang nagkaroon ng hindi magandang panahon, uh, ready naman po tayo maski may mga stranded na mga pasahero. At uh, meron po tayo, Sir Drew, na ano pa nga eh, meron po tayong trademark na P P A Lugaw dyan, ano, may palugaw po at pakain po tayo habang naghihintay po.
Ay yes. <laughs> Oo nga, oo.
So uh, ano naman po, uh, ready po yung mga kasama po natin sa P P A, mga kawani ng P P A at pati po yung ating mga terminal sa
Good. Mhm.
Opo.
'Yun.
darating pong uh, pagbabiyahe.
G M, ah, yung capacity ho ba ng atin pong, ah, port, ah, ano ho ba capacity niyan pagdating ho sa, ah, mga container vans and, ah, passengers po?
Ayun, mm.
Well, dito po sa dalawa po, no, sa M I C T at uh, sa sa South Harbor,
South Harbor.
South Harbor.
yung combined po, no, kakayanin na ho natin, anong nangyayari na ho dyan, kinakaya na ho dyan, uh, below, kapa, below uh, maximum pa po, nasa mga seventy percent, seventy-two percent, halos four million na T E Us po, eh, no? Kung sa mga kababayan po nating uh, ngayon lang makakadinig dyan, yung pong T E U, yung tinatawag na twenty-footer equivalent unit, yan po yung uh, container van po na nakikita natin sa mga kalsada.
Mm.
Meron po kasi yan yung mas mahaba na forty, forty-footer po, meron yung kalahati nun na twenty-footer, at yung mga domestic po, yun yung ten-footer.
forty. Mm.
So ang uh, ang uh, ang uh, guide po dyan, ang, ang benchmark po natin dyan yung uh, twenty-footer po na container.
Mm.
Ano? So kung nag-handle po yan, yung dalawang terminal natin dito sa Port of Manila ng uh, nasa four million po uh, kataon-taon.
Mm. four million. So, ah, hindi pa natin na-reach yung full capacity.
Opo.
May, may panahon ba na nare-reach natin yung full capacity, ah, G M?
Well, hindi po, no? Dahil uh, kung maaalala niyo po, noong uh, twenty fourteen and twenty fifteen, nagkaroon lamang po ng port congestion dahil nagkaroon po ng truck ban sa City of Manila, no?
Okay. Ah, oo, oo.
At na,
Hmm.
Mm.
syempre, naipon po doon, ano?
Opo.
Mm.
Naipon po yung uh, containers natin sa loob ng pantalan, hindi makalabas. Yun lamang po, no?
Mm.
Pero kung ang pag-uusapan po ay yung pasok po ng importasyon uh, dito po sa bayan natin, malayong malayo pa po, no? Dahil uh, medyo, sa totoo lang nga po, medyo Uh, makikita naman natin, may, meron pa tayong nai-experience na trade imbalance, ano, iba pa, uh, mas malaki po yung uh, pasok ng uh, importasyon kaysa sa pag-export.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Totoo.
And uh, besides po, Sir Drew, uh, Ma'am Judith, yun po nga sa mga ter- terminal po kasi natin ngayon dito po sa Port of Manila ay uh, ang dwell time po dyan, yung tinatawag na prose- pagpoproseso po ng kada isang container, eh tumatagal lamang po ng five point four days at an average, ano.
Mm.
Uh, meaning sa within five days po, pagbaba sa barko niyan, ay uh, nakakalabas na po yung mga kargamento.
Mm.
Kung so meron kayong dumating na kargamento uh, na isang container at wala namang problema, hindi na alarma ng Bureau of Customs, within uh, five days po na ilalabas yan. At yung limang araw po na yon na, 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 na mamamalagi po yung container nyo sa terminal natin, libre po ang storage niyan. Nagbibilang lamang po kami ng uh, storage fee on the sixth day po.
At walang uh, additional charges sa uh, G M?
Well, pag tumagal po ng limang araw, magsisimula na po tayong maningil ng uh, seven hundred pesos a day po dyan kada isang container up to the tenth day.
Yan. Mm-hmm.
And then beyond tenth, the tenth day po, ang sumisipa na po yung penalty dyan ng uh, limang libo ko kada isang araw.
Mhm.
Oh, okay. Baka meron pa additional kayo sa iba pang mga ports sa uh, G M.
Well, ano lang po, no? Uh, siguro pagpapaalala lamang po. Unang-una po, malinawan ko lang uh, bilang uh, ano po, no, pag-wrap up do sa ating discussion ngayong umagang to, na wala pong port congestion, ano? Uh, tayong nararanasan sa mga ports po na pinamamahalaan ng P P A at uh, pinabubulaanan po ng uh, Philippine Ports Authority na may kinalaman po yung operasyon <laughs> natin sa pantalan uh, kung, bag- kung bakit mataas po ang presyo ng bigas, ano?
<laughs>
Uh, at an all-time uh, high po yung efficiency po natin sa mga pantalan natin. So hindi po talaga matanggap po ng uh, Philippine Ports Authority sa puna po ng mga lahat po ng mga kawani nating nagsusumikap na mapaganda po yung serbisyo natin na may kinalaman po ang P P A sa pagtaas po ng presyo ng bigas.
Mm. Mm-hmm.
At uh, ina-assure po namin kayo na moving forward po ay uh, ano po, no, tutulong na din po tayo kahit eh, ano po kasi Sir Drew, Ma'am Judith, hindi naman po talaga namin alam kung ano po yung laman ng mga kargamentong yan. Ano, ang trabaho lamang po namin ay magbaba ng mga kargamento
Mm-hmm.
Opo.
at magsakay. At ang laman po niya, nakakaalam po talaga niya na either po yung uh, Bureau
Mhm.
Cost, customs.
of Customs o yung pong uh, in the case ng bigas po ay ang Department of Agriculture.
Oh.
Ano?
Mhm.
Uh, tayo po ay uh, ika nga, tutulong na din, magbibigay na din po tayo ng ating input sa kanila para tuluyan na pong ano, kaya nga eh, masigurado na yun pong uh, magiging supply at presyo ng bigas sa merkado, maging ng iba pa pong prime commodities ay uh, maging maayos po.
Mm-hmm. Alright, sige po.
'Yan, naku.
G M, marami pong salamat sa inyo pong uh, pagpapaliwanag at uh, good luck po.
Mhm.
Magandang uh, umaga po sa inyo, G M.
Ay, G M, babalikan namin kayo ha, eh, ah, dun sa preparation niyo para sa Undas din siyempre, 'di ba?
Yes. Oo, hingi po kami ng update sa inyo once na, of course, pag nailabas na talaga ng tuluyan itong mga container vans na ito.
Mm. At ito pa, 'yan kargamento, oo.
Salamat po, G M.
Yes po, Ma'am Judith, Sir Drew, maraming maraming salamat po. Magandang umaga po. Mabuhay po kayo.
Salamat po. Magandang umaga rin si uh, General Manager Jay Santiago ng uh, Po-, uh, Philippine Ports Authority.
Ingat po kayo.